Heto na mga kababayan ko. Senator Bato de la Rosa, kilala pala si Mary Grace Piattos. Muling nabuhay ang usapin na to. <laughs> Matapos sa isang interview with Karen Davila, mga kapatid, ang pinag-usapan nila ay tungkol kay Piattos. Meron pong pinakamatindi ngayon mga kababayan na tila po ba mga kapatid ay nakakagimbal na revelasyon ni Senator Bato de la Rosa sa isang nagngangalang Mary Grace Piattos. <laughs> Giit ni <laughs> giit ni Senator Bato de la Rosa, marami daw Piattos sa Davao. Aba, mga kapatid, ibang klase nga naman talaga itong ating senador. <laughs> Ang hindi buhay, nabubuhay! <laughs> Halika't panoorin natin ang video na ito, mga kapatid. At kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, please don't forget to follow, like, and subscribe para lagi kang updated sa mga biyahe ni Koy Movements na ginagawa natin. Let's do this!
Ano, mamatay man ako.
<laughs>
Negatibo pa rin.
Kinumpirma ng Philippine
Statistics Authority na walang kahit anong record ang pinaghahanap ng Kamara.
Pangalang Mary Grace Piattos
Boom!
at Kokoy Villamin.
Magtanong nga kayo sa Davao kung sino yung Mary Grace Piattos.
<laughs>
Kaugnay sa kinekwestiyong confidential funds ng Office of the Vice President.
Alam nyo mga kapatid, napakomento ako dito kay Senator Bato. Nung una, nang dahil sa puncher, <laughs> mga kababayan, pinaniwalaan niya na sangkot si Pangulong Marcos sa nasangkot si Pangulong Marcos sa isang what we call that, remind, PDEA leaks, mga kababayan ko, ng professional liar. <laughs> Tapos ngayon mga kababayan ko, ito na naman siya. Di ko alam kung anong nakain itong senador na to sa kanyang mga sinasabi. Imagine ninyo mga kababayan, ito ha, imagine na lang ninyo ha, na pilit nilang mga binubuhay ang hindi naman nag-exist sa mundo. <laughs> Aba, aba, aba. Eto, nakakatawa lang kasi nakilala to si Senator Bato de la Rosa. Unahan ko lang ha, nakilala to si Senator Bato de la Rosa sa mala <laughs> epic fail niyang Senate hearing nang dahil sa puncher, pinaniwalaan niyang legit. <laughs> Ito pero panoorin natin ni kay Piattos ha. Mamaya na yun. Tuloy.
Kilala niyo yun.
Maraming Piattos na sa Davao.
But sir, ito naman.
<laughs>
Oh, mamatay ko! Lupa! Lupa doon sa
Marami daw Piattos sa Davao. <laughs> <laughs> Ewan, naku, <laughs> natawa si Karen Davila sa kanya. <laughs> Marami Piattos sa Davao. <laughs> Ito, ewan ko, nangungumidyante to eh. Oh, eto.
Kilala niyo yun.
Maraming Piattos dyan sa Davao.
Maraming Piattos sa Davao. Tapos yung reaction ni Karen Davila, tindi. <laughs> Hindi maipinta yung reaction ni Miss Karen Davila nung sinabi ni Senator Bato, maraming Piattos dyan sa Davao. <laughs> Tuloy. Tuloy.
Totoo ba to, sir? Ito naman, sir.
Oh, mamatay ko! Lupa doon sa likod ng City High. Lupa yan ng mga Piattos.
<laughs> Pinagpilitan niya talaga na may mga Piattos ba talagang apelido? Kung merong Piattos na apelido sa Pilipinas, bakit hindi nag-exist? At hindi nag-exist yung Mary Grace Piattos. Tuloy.
Punta ka sa Bunawan, may mga Piattos dyan. Hindi ko lang alam kung sino si Mary Grace, ha?
Sir,
Hindi niya. <laughs> Asartalo tayo dito.
Oh, pero maraming Piattos dyan. Huwag mo yung sabihin na hindi non-existent yung tao niyan.
walang birth certificate.
Ay, papahanap nga niyo.
<laughs> Loko to. Sige, di mo ko nagtitrip ba to no kini-interview ni Karen Davila eh, na ewan eh. O, tingnan niyo mabuti.
Hindi ko lang alam kung sino si Mary Grace, ha?
Hindi niya daw alam kung sino si Mary Grace. Oh, that's too impossible, mga kababayan ko. Chief of staff, pumipirma ng confidential funds sa DepEd, hindi mo kilala. That's too impossible.
Oh, pero maraming Piattos dyan. Huwag mo yung sabihin na hindi non-existent yung tao niyan.
Walang birth certificate.
Ay, papahanap nga niyo.
<laughs> Oh, eto. Nung hinanap ang birth certificate ni Mary Grace Piattos, sabi ni Senator Bato,
Ayon po sa PSA, walang nakarehistro sa birth, marriage o kahit na death record nila na may pangalan pong Mary Grace Piattos.
ayan. Oh, ngayon, Senator Bato, pala ang kawala dito. <laughs> Paano mo ilulusot ng sarili mo ngayon dito? Nilulubog mo yung kandidatura mo.
Hindi naman kasi gumawa ka ng pangalan, mag-code name ka para it's intelligence operations, confidential operations.
Okay. Alright.
To hide the identity of that person, they can assume nom de guerre, no, they can assume their code name.
Oh.
Pwede man ganun. Pero pag sabihin mong Piattos, gago! That's an insult na pakayaman ng mga Piattos sa Davao. Ang lalaki ng lupa ng mga Piattos sa Davao.
<laughs>
Merong Piattos sa Davao.
Alright. Sige.
Piattos sa Davao. <laughs> Ito ah, ito. Speaking of confidential fund, mga kababayan ko, let's dive to the deepest part, no, in terms of this <laughs> comedy interview of Senator Bato de la Rosa. No. Sinong tao ang gagawa ng ito ha, sinong tao ang gagawa na kukuha ka ng confidential fund sa gobyerno tapos gagamit ka ng code name and you will use Mary Grace Piattos? Magtatago ka sa pangalang Mary Grace Piattos tapos kukuha ka ng 125 million. Is that valid sa gobyerno ba natin? Valid ba yun sa gobyerno natin na gumamit ka ng code name para kumuha ka ng 125 million na confidential fund? That's too impossible. Imposibleng pwede yan sa gobyerno natin. Maybe sa panahon ng administration ni Duterte, pwede yun. Confidential fund na nga yung kinukuha, kukubrahin, magtatago pa yung pangalan ng tao, kailangan confidential din. O ngayon, mga kababayan ko, nakikita nyo, di ba mga kapatid? Nakakatawa yung sinasabi ni Senator Bato de la Rosa dito. <laughs> Nagmukha siyang comedy. <laughs> Di ba? Tuloy.
Their code name, pwede man ganun. Pero pag sabihin mong Piattos,
Gago!
that's an insult na pakayaman ng mga Piattos sa Davao. Ang lalaki ng lupa ng mga Piattos sa Davao.
Ay, <laughs> oh, sige, let's consider there is a last name na Piattos talaga. Quote and quote ha. Mga kababayan ko, baka may tama, may apelido Piattos dito. Try to search on Facebook kung merong Piattos na apelido. Common sense na lang eh. Kasi kung may talagang Piattos, may lalabas na apelido. Mga kababayan ko. Siguro <laughs> naman wala namang gagaya ng pangalan ng chichirya. <laughs> Lord, Senator Bato to. <laughs> Lakas ng tama mo ha. Hindi mga kababayan ko, literally mga kapatid. Yun nyo ha.
Okay.
Merong Piattos sa Davao.
Alright. Sige.
Meron Piattos sa Davao. <laughs> Talaga may Piattos doon. Andun yung kumubre. <laughs> Diyos ko.
Fix man, ano, mamatay man ako.
<laughs> O fix man daw, mamatay man daw siya.
Ano, mamatay man ako.
O, eto. Senator Bato. Talagang pagtatakpan nila eh. Talagang literally pagtatakpan ng kampo ni Duterte ang baho ng confidential fund. I'm sorry to use this word, but in my content, mga kababayan ko, dinaan ko to sa comedy to attract yung mga kababayan natin na panoorin to. Because, nakakatawa, sa panahon na to, pilit nilang binubuhay yung hindi naman nag-i-exist sa Pilipinas. Like I said nung nauna na sinabi ko sa inyo, si Senator Bato, kilalang kilala yan na, ano eh, Pagtatakpan niya. May loyalty to eh. May loyalty talaga to eh. To be honest, ang lakas ng loyalty nito sa mga Duterte, mga kababayan ko. Even noon nung panahon nung administrasyon pa ni Digong, no, ng diktador na si Duterte, talagang ang lakas ng kapit ito. Kulang na lang halikan ng wet feckles ni Digong nito para lang maging PNP chief. Well, nakamit niya naman yon so far. At ang pinakamatindi dito, mga kababayan ko, ang pinakamatindi must listen, pinakamatindi dito, eh talagang panghahawakan ni Senator Bato ngayon yon. Bakit, mga kababayan ko? Eh, syempre, poprotektahan niya ang kampo ni Duterte. Kasi alam niyo bakit? Kailangan sa explanation kay Karen Davila, existing yung mga Piattos. Hindi naman sinabi ni Senator Bato de la Rosa na directly nakilala niya si Mary Grace Piattos, mga kababayan ko. At hindi niya rin sinasabi sa interview na hindi naman nag-e-exist na ay hindi naman nag-e-exist yung tao at hindi rin to ano, hindi niya lang daw kilala kung sino si Mary Grace Piattos. Natawa ako, mga kababayan ko. Ang ininsist niya ay may Piattos talaga na apelyido. If we check our social media, mga kababayan, kung talagang may gumamit ng pangalang Piattos, mga kapatid, sa tingin ko, wala. Kung sa Davao na sinasabi niya may mga Piattos na mayayaman, well, we don't know because hindi naman tayo taga Davao at hindi naman ako ano doon. Pero literally, mga kababayan ko, yung Mary Grace Piattos na hinahanap ng ating kamara, mga kapatid, ang sure ko, mga kababayan ko, hindi ito tao at hindi rin ito nag-e-exist sa Pilipinas. There is no birth certificate, there is no death certificate, and there is no marriage contract. Itong tao na to, mga kababayan ko. Then lastly, sa video na to, napanood ko, sinabi rin ni Senator Bato, baka daw gumagamit daw ito ng ano, mga kababayan ko, ng code name, no? Eh, sa ganitong pamamaraan, mga kababayan ko, para sa akin, ng paggamit ng code name at sa pagkuha ng confidential fund, that is unethical para sa atin. No? Ibig sabihin nito, kung ganyan man, walang kawala pa rin si Tambalustay dito, si Sara dito. Literally, mga kababayan ko, reason? Bakit? Why? Mga kababayan ko, biyahe ni ko, paano mo nasabi? Ito, simple lang. Unang-una, kung ang confidential fund ay kukubrahin ng hindi naman magpapakilalang tao, sa tingin nyo papayag ang DepEd? Of course, hindi, mga kababayan ko. Hinding-hindi papayag ang DepEd, mga kababayan ko. Bakit? Eh kasi hindi naman existing yung tao, ba't kukubrahin? So ginawa ng DepEd, mga kababayan ko, gumawa sila ng kwentong pangalan ng tao na pangalan ng chichirya, mga kababayan, para Para, mga kababayan ko, para makakubra ng 125 million ngayon na confidential fund. Now, mga kababayan ko, ang tanong dito, nakubra ng hindi naman tao yung pera. Ngayon, ang tanong, mga kapatid, makinig kayo. Ngayon, ang tanong, mga kababayan, to, tanong to. May negligence ba ang Office of the Vice President or ang DepEd during that time na si Sara Duterte? Yes. Bakit? Negligence niya yon bilang DepEd Secretary. Bakit mo hinayaan, nakurapin, nakawin at hindi malaman ng taong bayan kung saan napunta ang confidential fund mo? Second, mga kababayan ko. Second, mga kapatid, meron ba siyang pananagutan? Dapat ba siya ipa-impeach? Yes, meron. Bakit, mga kababayan ko? Because hindi nila maipaliwanag kung saan napunta ang 612.5 million pesos na kinubra nila sa pondo at pera ng taong bayan. Mga kababayan ko, that's it. Diba? Third, mga kababayan ko, talagang pagtatakpan ni Senator Bato de la Rosa yan. The reason kung bakit pagtatakpan ni Senator Bato, mga kababayan ko, alam niyo kung bakit? Magkaalyado sila, mga kababayan ko. No matter what happened, hindi siya bibitaw sa mga Duterte, magkaalyado sila, mga kababayan ko. Yan ang panghahawakan ni Senator Bato de la Rosa, mga kapatid. Ngayon, kahit na magmukhang katawa-tawa siya, kahit na magmukhang aang-ang siya, kahit na magmukhang kengkoy siya sa harapan ni Miss Karen Davila, mga kababayan ko, paninindigan niya yan. Hindi na ako nagtataka doon, mga kababayan. Alam niyo kung bakit ako hindi nagtataka? Yung dahil nga lang sa puncher, mga kababayan ko, pinagkamalan, sinabi niya na legit ang papel na hawak ng professional liar na si Morales. Mga kababayan, mag-isip kayo. Hindi tama yan, mga kapatid. Is this the right person upang ibalik sa Senado? Mag-isip na kayo. Think of it. Because kung ganito ang ating opisyal sa Senado, mga kababayan ko, na ipipilit na existing ang isang hindi naman tao, eh mag-isip-isip kayo. Once again, mga kababayan ko, ako po si Biyahe ni Koy TV. Maraming salamat po sa inyong panonood. Please don't forget to follow, like, and subscribe to my YouTube channel para lagi po kayong updated sa mga Biyahe ni Koy movements na gagawin natin. Maraming salamat po sa inyo, mga kababayan.